Si Al Capone ay isa sa pinakakilalang gangster sa American history, isang titulo na kanyang nakuha. Kung ayaw mong tarakan ng patalim na sa tagiliran o sa leeg, kailangan umiwas ka dito. Kung anong hihilingin niya, kailangan mong ibigay. Kung hindi, tapos ang buhay mo. Ganoon ang reputasyon ni Al Capone. Pero lahat ng tao ay mayroong hangganan. Hindi siya natulungan ng kanyang reputasyon sa loob ng Alcatraz kung saan sinaksak siya dahil lamang sa isang gupit. Si Capone ay pinadala sa Alcatraz, isang kulungan na hindi siya nabigyan ng pribilehiyo dahil sa mga nagdaang kulungan kung saan siya nakakulong ay nabigyan siya ng tinatawag na special privileges. Sa katunayan, ang kanyang kulungan ay mas maganda pa kumpara sa normal na bahay. May mga kwento pa nga na ang mga gwardiya ng Eastern State Penitentiary kung saan siya minsan nakulong ay nagpapaalam kung pwedeng makinig sa radyo niya sa loob ng selda dahil siya lang ang nag-iisang may radyo. Pero kagaya nga ng nabanggit ko, nagbago ito nung pinadala si Capone sa Alcatraz noong nineteen thirty-four. Lahat ng perks o special privileges ni Capone na na-enjoy niya sa mga ibang kulungan ay hindi pinahintulutan ng warden na si James Johnston. Sa katunayan, si Johnston ay personal na sinalubong si Capone sa unang araw nito sa Alcatraz. Bilang sikat na sikat at may reputasyong pinanghahawakan, biniro niya pa si Johnston na nagmamatapang. Pero si Johnston ay walang pakialam dito at binigay ang I D number ni Capone at pinalagay sa selda. Selda na kaparehas ng iba. Sinubukan ni Capone na hanapan ng butas ang Alcatraz sa pamamagitan ng pagbibigay ng pera sa mga gwardya at iba pa. Pero pinigilan ito ni Johnston bago pa lumala. Gayunpaman, hindi ito naging hadlang kay Capone para i-flex ang kanyang reputasyon bilang isang siga at dapat katakutan. Sa katunayan, matapos ang isang linggo, si Capone ay dire-diretsong lumakad sa barbero para gupitan siya sa gitna ng maraming mga preso na nakapila. Walang nagsalita. Well, bukod sa isa. At ito nga ay si James Lucas, isang convicted bank robber. Siyempre nga naman, nakapila ang mga ibang preso tapos siya dire-diretso. Hindi ito pwede kay Lucas, kung kaya't noong nakita niyang dumiretso si Capone ay agad niya itong pinigilan. Si Capone bilang isang siga, tinanong si Lucas kung kilala ba siya. At walang pakialam si Lucas na sinabing kilala niya si Capone at kung hindi ito babalik, magiging alaala na lang siya. Noong sinubukan ni Capone na i-regain ang kanyang composure marahil para ipakita na mas dominante pa rin siya, agad naman sinaksak ni Lucas si Capone sa likod. Isang aksyon na nagpatanggal sa three thousand six hundred days ng good behavior ni James Lucas. Indeed, indeed, si James Lucas ay mas hardcore kay Al Capone.